Hello, Basher! So, nandito kami ngayon sa Barangay Bacungan at today ay kasama ko si Kuya Rod and si Motorride, ang ating mga kapwa content creators dito sa Palawan. So, nandito kami ngayon sa starting point kung saan uh, tatawid kami ng ilog, ang unang ilog na madadaanan namin dahil today ay pupunta kami sa Tibag Falls. So, let's go. Samahan nyo kami. <laughs> Ako nga parang ayokong basahin yung sapatos ko eh. <laughs> Ay! Parang ayoko mabasa pero wala akong choice. <laughs> Dito palang basa ka na kagad. Oh, di ba? So medyo mababaw lang yung tubig ngayon kasi parang two days na rin hindi umuulan. Mababaw siya mga hanggang bewang gano'n. <laughs> Hanggang bewang ko, hanggang tuhod ng matangkad. <laughs> Linaw ng tubig ah, in fairness. Ah. Oh, panalo yung sapatos ko. Yeah! Unang ilog, check! <laughs> Parang papunta na ako sa running era. <laughs> Time check guys, it's nine fifty ng umaga at dito nagsisimula ang aming lakad. <laughs> Wait lang. Hinihingal na, wala pang sampung minuto naglalakad. <laughs>
Ay, yun na nga yun pala sa interview mo. Yung nakapag-grow na ng mga ano.
So ayan guys, nasa ten minutes pa lang kami naglalakad at kung mapapansin nyo, dito kami nanggaling. Yan, dito kami papunta. At kung mapapansin nyo, yung daan, malawak siya, malapad. So, tama nga yung sabi nila na makakapasok talaga yung motor dito, mababawasan yung haba or tagal ng paglalakad kung makakapasok lang yung motor. Hindi lang namin napasok ngayon dahil nga mataas ang ilog. So, ang ginawa namin, iniwan na lang namin doon and then naglakad na lang talaga kami. Yun. Yan oh. Ito yung mga nadadaanan namin. Linaw. Ano, kaya pa ba? Grabe yung videographer ko. <laughs> Taga-videohan kami dalawa. <laughs> Kaya mo pa? Kakayanin dahil walang choice. Ginusto ang ganito. <laughs> So guys, sa part na to, hindi na possible ang motor. Yan. Kasi malalalim at malalaking bato na siya. Yan. You know, ang ganda na nang nakikita namin. <laughs> Nakikita niyo yung falls? Yan oh. Yuhu! So, nandito kami ngayon sa part na medyo madulas talaga. Yan oh. Ay, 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 grabe ang lupa. Uhu. Kunting kamali mo lang, lagapak talaga. Yan ah. Dulas, nag-ano yung sapatos ko. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Op, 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 op. Yan. Muntik kanina, muntik-muntikan lang. Safe, safe lang. <laughs> So guys, nandito na kami ngayon sa pangalawang ilog na dadaanan namin. Yan yun. So dito kami dadaan. Ito yung tamang way. Iga-guide ko na kayo para sa mga gustong pumunta. Medyo madulas. Op, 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 op. Dito tayo. <laughs> Yan. Uy. Parang mababaw lang din siya. Pero malakas ang agos. Yan oh. So, tara. Tawid na kami. <laughs> Rolling. Ang lamig, ang lamig, ang lamig. Nakakahiya naman. Magpapahabaan sila ng camera. Sino ba naman ako? Naka point five lang. <laughs> Eh, mahaba din yung camera namin. <laughs> Oops, ang lalaki ng bato. Na madulas. Alright, pangalawang ilog, check!
Ano yung ating ano?
So guys, pagtawid nyo ng pangalawang ilog, merong dalawang daan dito. Yan. So dito tayo, kakanan tayo. Hindi tayo dito sa kaliwa, okay? So may nakalagay dyan, no trespassing. Kaya, dito tayo sa kanan. Ingat ulit dahil, oops! Ma, <laughs> madulas, madulas. Lalo na basa yung mga sapatos galing ilog.
Picture lang. So guys, nandito na kami ngayon malapit sa pangatlong ilog kasi naririnig ko na yung lagaslas ng agos ng tubig. So isa sa magiging landmark nyo dito, kapag pupunta kayo ng Tibag Falls, eh meron kayong madadaan ng kubo. Yan. So dito lang tayo sa gilid. Yan yung magiging isa sa palatandaan nyo. May kubo dyan at meron ding kubo doon sa unahan. So ayun guys, nandito na kami ngayon sa pangatlong ilog na dadaanan namin. At sa mga oras nga na ito, <laughs> nahihirapan na kami kung saan ba talaga ang tamang daan. <laughs> Kasi may daan dito, tapos meron din dito. Ito siguro yung napapala ng walang guide. <laughs> Pero kasi isang kasama namin, tour guide naman siya, at nakapunta na siya dito uh, two years ago at uh, so medyo may idea siya. So yun siya, nauna na siya kaya susunod kami sa kanya. Magtitiwala kami sa kanya. Kuya Rod! <laughs> So, pangatlong ilog, check! Masakit kasi yun <laughs> kapag natamaan ka sa mukha. <laughs> Right, so this is the part of being a vlogger <laughs> for the documentation. Aray! Wait lang. Yeah. Yuhu! Aray ko po. <laughs> Feeling ko mali talaga yung tinadaanan natin. Wow. <laughs> Nakalabas na po kami sa kuweba. <laughs> Kuweba? <laughs> Tuloy-tuloy lang. So guys, nandito na po kami sa mga oras na nahihirapan na kaming magdesisyon. <laughs> Dahil naliligaw na po kami. <laughs> Wala nang, wala nang, wala na kaming dadaanan. <laughs> Tingnan nyo, yan. Yan na yung ano namin, yung dulo. So saan kami dyan dadaan? Saan kami ngayon dadaan dyan? <laughs> Pili lang, diretso o babalik tayo doon sa may ilog kanina.
Wala kang dalang itak. Sa red?
<laughs>
Oh, ito.
Layo pa.
Tama naman.
Tama ba? Oo, ano, ano yung daan? So guys, feeling namin naliligaw kami. <laughs> Kaya ang ginawa namin, palipad muna kami ng drone para mahanap yung tamang daan or kung nasa tamang daan ba kami kasi putol na yung daan dito eh.
May daan pero masukal.
<laughs> Masukal na pala. Tamang ano, na, na, ano naman siya, daan naman talaga siya pero yun nga lang, masukal na. So feeling namin merong daan talaga.
Dito na tayo, sir. Oh. Ayun yung drone.
Uy, nako, nagka-video ako.
Ay, sorry. Sorry. Ayun na, sir.
Trail kung meron man o yung hagis ng isa.
Ayun na, sir. Diretso lang yung daan na yun. Oh. Doon yung pabalik.
Oh, yun na yun siya kasi yan yung ilog eh.
Hmm.
Yun doon kanina.
Hmm. So, dito tayo ngayon.
Tapos saan tayo ngayon?
Layo natin.
Ay, oh, sa kabila tayo.
Dito, pabalik tayo.
Oh, sa kabila tayo.
So babalik kami <laughs> guys. Kasi mali yung natawiran namin.
So, wrong path.
Pabalik tayo.
Mm. So, kumbaga, ito long cut ito. Ito yung long cut. So, may shortcut.
<laughs> Just short.
Meron ng isang bagong daan. So, at least, di ba, mas import, mas mahalaga talaga at importante na may drone.
Yun ang kahalagahan ng drone. <laughs>
<laughs> Alayo natin, no? Pero yung sinasabi ni sir, ito.
Posible rin naman na dito
Hindi.
Ang dating din, oh.
dati ang daan.
Hindi. Layo talaga.
Oo nga, pero da, oh, da.
Kasi dito yung pag ganun, yung pabalik tayo. Pabalik tayo. Hindi, pabalik tayo. Ito na yung ano, bundok na ano. Kasi si sir, papunta dito. Dito siya dumaan eh. Balik siya. Ay, oh, malayo.
Di ba ibang way rin nga talaga ito? Kasi dito daw sila dumaan dati.
Oh, kasi nandun yung drone sa kabila eh.
Ano sir?
Okay.
Tara.
So, tara. Samahan nyo kami bumalik.
Ayun si sir.
<laughs>
Dito si sir. Sabi, ito yung sinasabi.
Oh. Yan. Nasabit sa oh. Kasi dapat yuko talaga dun. Ito kasi may mga madadaanan kayong matitinik yan, oh. Napakadelikado niyan.
Tara, tara, tara.
Sabi.
So guys, nandito na kami ulit ngayon sa pangatlong ilog na nadaanan namin kanina. At kung naalala nyo, pinakita ko kanina yung dalawang daan. Eto at saka etong nasa kabila. So doon kami dumaan kanina, which is mali pala. Dito pala yung tamang daan. So tara, dire-diretso tayo. <laughs> Wow! Wow na wow guys! Hindi pa kami nakakarating sa mismong post. Nakikita nyo ba yan? Grabe! Ano? Wala kaming choice. Di talaga kami dadaan. Ganda. Oh. Woo! Nakikita nyo ba yan? <laughs> Pagod na ako. So, meron kaming dadaanan dito na challenging na area. Challenging part. Yan, oh. Ah. <laughs> Parang gusto ko naman ng mahiga dito. Yeah. Yeah. Wait lang. Yeah. Yeah. Ang laki naman ng kahoy na to. Whoop. Yeah. Woo. Success.
Gusto natin to. Hindi na nagsalita oh. Kanina pa na yung basta kita eh. Guys! Pagod na guys. Basta
Sarap din yung akyatin.
So guys, ito yung mga kasama ko. Yan. Magpahinga muna kami.
Ah, meron doon? Ano?
Dito lang saglit kasi ilang oras pa yung lalakarin. <laughs> May isang oras pa. Ilang oras tayo kaya naligaw kanina? May thirty minutes din yun.
Oo. Oh, yung traverse.
<laughs>
Kabila ay.
So guys, nagpahinga lang kami saglit para karoon ulit ng lakas para sa tuloy-tuloy para paglalakad. Isang oras pa nalakad, mararating na namin ang <laughs> Tibag Falls. Let's go!
Nung nakaraan.
Makipot na yung dinadaanan namin. Pero medyo malinis naman siya, so okay lang. Ito may palatandaan, no? So, sa nakikita ko, ang kalaban namin ngayon ay ang ulan. Dahil dumidilim na <laughs> ang kapaligiran. Wow! Whew. Oops! Oops! Muntik na naman, nadulas. Bilis na mga kasama namin. Malapit na. Nawawala yung pagod ko sa nakikita ko. <laughs> Namomotivate pa akong maglakad. Nang maglakad. <laughs> Pagod na.
So guys, malapit na kami. Tanaw na namin at naririnig yung falls.
Ah! Malapit na kami. <laughs> Pero pagod na ako. <laughs> Kaya mo pa, baby ko? <laughs> Di ba? Grabe mga trip sa buhay. Yan na, malapit na, guys! Ano ko na? Hmm.
Woo! Kitang-kita ko na dito yung ano, puting-puti na agos ng tubig! Woo! Finally! So guys, finally, after almost two hours na paglalakad namin, naligaw pa kami. Finally, we're here sa Tibag Falls! <laughs> Woo! Ang taas niya, grabe! At hindi lang yan, dahil dito ay nagpicture lang kami, nag-video, dahil aakyat pa kami sa mismong taas, which is doon daw pwedeng maligo, at doon na rin kami kakain. So tara! So galing doon kanina sa unang palapag, uh, ngayon aakyat naman kami. At ito ang aming dadaanan. <laughs> Medyo madulas siya, so kailangan nating magdoble ingat. Oops! Oho, oho, oho! Aakyat tayo doon sa pinakataas para doon yung magandang spot. Tignan nyo naman yung nasa likod ko. Hmm, ang sarap maligo! <laughs> Kaya natin to. So guys, finally we're here na talaga sa pinakataas ng Tibag Waterfalls dito sa Barangay Bacungan. At tingnan nyo naman kung gaano kataas. Woo! Panalong panalo. <laughs> Panalong panalo rin yung hirap. <laughs> Tapos ito naman yung view kapag nandito kayo sa taas. Yan! O, diba? Kitang-kita. Ang ganda. Woo! Sulit na sulit naman talaga ang paghihirap namin sa pag-akyat dito. Sobrang worth it! So ayun guys, magse-set up lang muna kami, magre-ready kami ng food namin, and then magpapalipad kami ng drone para sa drone shots dito sa Tibag Waterfalls.
Tara na kaibigan, tayo na't maglakbay sa gubat ng Bacungan, himig ay taglay.
Bawat hakbang patungo ay alaalang maiiwan.
Halina't puntahan, likas na yaman ng kalikasan.
Tibag Falls sa Bacungan, ganda mo walang katulad.
Agos na rumaragasa sa gitna ng berdeng kabundukan.
Halina kaibigan, tuklasin natin ang kagandahan.
Puerto Princesa, ang aking sinilangan.
O mahal kong bayan, sagana sa likas yaman. Sa lilim ng puno, ibon ay umawit. Tunog ng kalikasan, damdamin sumisilip.
Tubig na kay lamig, ito'y sakto sa tag-init. Handog ng may kapal, itong yaman ng kalikasan.
Tibag Falls sa Bacungan, ganda mo walang katulad.
Agos na rumaragasa sa gitna ng berdeng kabundukan.
Halina kaibigan, tuklasin natin ang kagandahan. Puerto Princesa,
ang aking sinilangan.
O mahal kong bayan, sagana
sa likas yaman.
Halina kaibigan, sa Bacungan sumama. Sa gubat at talon, ligaya'y dama. Tubig na dumadaloy, kalinisan ng sigaw.
Yaman ng Palawan, atin ang itanghal.
Puerto Princesa, bayan, ipinagmamalaki. Tibag Falls sa Bacungan, ganda'y natatangi. Bawat hakbang dito, kwento'y maiiwan. O mahal kong probinsya,
Nawa'y ingatan at pahalagahan.
Hiking at trekking, ligaya'y nadarama. Bawat tunog ng talon ay musika sa tenga.
Kunin ang mga ibon at mga punong kumakaway.
O mahal kong bayan, kalikasan mo ay maganda.
Tibag Falls sa Bacungan, ganda mo walang katulad.
Agos na rumaragasa sa gitna ng berdeng kabundukan.
Halina kaibigan, tuklasin natin ang kagandahan. Puerto Princesa,
ang aking sinilangan.
O mahal kong bayan, sagana sa likas yaman.
So ayun guys, nakabalik na kami dito ngayon sa starting point kung saan ito yung unang ilog na dinaanan namin kanina. At ayan, sa mga gustong pumunta po ng Tibag Waterfalls, kailangan matibay din po ang inyong paa kasi mahababang lakarin, lakarin din po talaga paakyat. At pakiusap na lang po, pakidala po ang inyong mga basura. So yun lang guys, please like and follow for more hidden gems and travel tips around Palawan. Yun lang, bye!